Oh. Kakulay, grabe. Dire ko nag-agi kay masyadong mainit kakulay, kaya para malandungan man na nato. Hindi masyadong mainit ba. Gwapo ang mga tanom diri. Iba naman ni nga kwan. Iba naman ni siya nga agihan para hindi masyadong mainitan. Kuan ba? Hmm. Tama ka hagnop. Yan ang mga kulay. Oh, kulay Kayumanggi. Shout out. Welcome to my channel. Kaya kita ninyo, subscribe and like para sa sunod. Kaya kita naman ako asa ako mag ano, magkulay. Oh, masyadong mainit. Summer na nagyod. Summer na ni mga kakulay Kayumanggi. Muna ni pag-itom ta. Grabe yung diri ta agi kay para ano ta ba? Malandungan ta. Grabe oh. Dugay-dugay na na diri, grabe. Pero pag mag winter, wala naman ti mga tanom na diri. Kay tanan zero naman sila. Winter man. Kaya init masyado. Grabe. Nagabagang. Gapugati mga kakulay. Green green na mga kalawakan. Okay, mga kakulay. Shout out na lang sa inyo and babus. Shout out na lang sa mga kakulay dyan. Kulay Kayumanggi. Dili siya puti. Kulay Kayumanggi. Yan. Bag baguhan lang ako sa paligid kaya gamay lang. three minutes lang to. Dali lang mga kakulay. Ay, pero mainit. Okay.
Takbo-takbo tayo kasi daghan ng ah, damo ang salakyan, mga kakulay, kaya oh, tingnan, tingnan nyo mga balay ng Japan. Parang walang mga tao ba? Tingnan nyo mga balay ng Japan dre. Parang walang tao. Kaya okay. Babos na lang sa inyo. Pakita ko sa inyo kung ano ang mga ano nila dre. Yung mga building doon. Taas. Ayan. Okay, babush. Shout out na lang ulit. Kakita ka mga kaila sa kuha, shout out na lang. Mga kulay Kayumanggi. Mainit na tiyempo ron. Kaya sige sige. Adjourn na tayo mga kakulay. Nangamusta lang. Mga ano dito, mga views. Shout out na lang sa mga kakulay dyan. Wala tayong magawa ngayon kasi may puntahan tayo. Shout out lang kay Tulog dyan. Madrok at saka si Badidak. Talahib naman eh. Okay. Adios.